Number one is, what is your research study all about? So, i-discuss mo yung summary ng introduction from general to specific, and then sa bandang huli nun, i-discuss mo yung claim or yung problem na re-resolvehin ng grupo nyo. Okay? Okay. From title, tapos hanggang sa baba, the researchers aimed to uh, discuss or seek answers dun sa title mo. Okay po? Number two, why did you choose this study? So, i-discuss mo bakit yun ang napag-aralan nyo. So, i-relate mo na yung mga field of interest ng uh, uh, group, grupo nyo. Kasi example, nasa A B M ka, bakit yun ang napili mo? Kasi yung sa marketing, yung sa accountancy, nandoon ka sa field na yun. Okay, i-discuss mo yun sa kanila. Okay, at ano yung mga problema na nakikita mo na gusto mong solusyonan base dun sa pag-aaral mo. Okay, kung yan ay sa medicine, sa field of engineering, okay, sa politics, et cetera.